Mga ka-sports, Guam handang-handa na raw talunin ang Gilas Pilipinas kahit pa daw may Kai Sotto. At ngayon si Coach Tim Cone ay nasa ilalim ng pressure dahil maraming nagsasabing baka raw magaya ito sa panahon ni Coach Chot Reyes. Pero kaya ba talagang tapatan ng Guam ang isang napakalakas na Gilas lineup? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, alamin natin. Sa nalalapit na FIBA Asia Qualifiers, isa sa mga makakatapat ng Gilas Pilipinas ay ang Guam National Team. At kung dati ay inaasahan lang na madaling kalaban ito, ngayon ay iba na. Dahil kumpiyansa ang Guam na kaya nilang patumbahin ang Gilas. May mga pahayag mula sa kampo ng Guam na nagsasabing hindi raw sila matatakot kahit gaano kalakas ang lineup ng Pilipinas dahil nga sila raw ay mas handa, mas buo at mas determinado ngayon. Pero mga ka-sports, hindi rin basta-basta ang pambato ng Pilipinas. Sa ilalim ng ring, nariyan si Kai Sotto, ang 7'3" na future star ng Gilas. Sa naturalized spot, andyan din si Justin Brownlee, ang puso ng koponan. May mga shooters din tayo at playmakers tulad ni Dwight Ramos, CJ Perez, Scottie Thompson at Jamie Malonzo. At syempre nasa likod ng lahat ng ito ang legendary coach na si Coach CTC or Coach Tim Cone na mas kilala natin. Kaya kung titignan sa papel, malayong matalo ang Gilas pero hindi pa rin dapat magpakampante. Ang Guam ay hindi kilalang powerhouse pero hindi rin sila dapat maliitin. Marami sa kanilang players ay lumaki at naglaro sa Amerika. May matinding outside shooting, mabilis at disiplina sa sistema ng kanilang laro. Kung maaalala natin, ilang beses na rin nagulat ang Gilas sa mga ganitong klase ng kalaban. Mababa ang ranking pero mataas ang kumpiyansa. Kaya kung magre-relax ang Pilipinas, pwedeng magkaroon ng upset alert. Dahil dito, malaki ang pressure kay Coach Tim Cone. Marami ang nagsasabi na baka raw magaya ito sa naging kontrobersyal na laban noong panahon ni Coach Chot Reyes kung saan natalo ang Gilas sa mga koponang dapat sana'y kayang-kaya. Pero malinaw din na ibang sistema ngayon. Mas disiplinado, mas buo ang programa at mas malakas ang roster.
Ito ang pagkakataon ni Tim Cone na patunayan na kaya niyang panatilihin ang winning culture ng Gilas. Hindi ito dapat ituring na madaling laban. Sa halip, ito ang tamang pagkakataon para ipadama sa buong Asia na seryoso ang Pilipinas para sa World Cup 2027. Kung maglalaro ng maayos, buo at agresibo, walang dahilan para matalo ang Gilas laban sa Guam. Guam man o sinong kalaban, basta buo ang Gilas, may Kai Sotto at may liderato ni Coach Tim Cone, walang imposible. Pero tandaan, hindi dapat maging kampante laban Pilipinas. Kung nagustuhan mo po ang ating video, paiwan ng subscribe, pahit na notification bell, at pa-like and share na din para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.